Mabuenas na araw mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang Master Hanz Cua at eto ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. June twenty-four, Sabado, Year of the Rat, huwag iasa sa kanya ang mga trabaho. May tao nakalaan sa'yo na tunay na mamahalin ka. May mga issues sa iba, huwag makialaman. Ibang tao, madalas ang pag-comment ng mga bad issue, hindi mo kailangan yan. Red at seventeen. Ox naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte. Ngayong araw, may bago makikilala na tunay na magpapatibok ng puso mo. Mula yan sa workplace mo, gold at twenty. Tiger naman tayo, mabilis ka magtiwala sa isang tao. Ang pagiging matulungin ay likas na sa'yo. Magtira naman para sa future at sa sarili mo. Yellow at eleven ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, money lost star ay nagkaroon sa'yo. Magkaroon, magkakaroon ka ng misunderstanding ni sweetheart. Iwasan ang paglipat ng bahay, ipafeng shui mo niyan kay Master Hanz Cua. Magkakaroon ng problema sa process sa mga papers, marami pang achievement ang makakamit. Ipagpatuloy ang sipag, pangarap sa buhay. Green at eighteen ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, mahigit ilang taon na kayo nag-aantay, ngunit worth it ang lahat. May blessing na parating, peach at thirteen sa chart. Snake muna tayo ha. Iwasan ang unhealthy foods. Itigil na ang bisyo, nasa huli ang pagsisisi. Sa money naman, mag-invest sa tama at huwag sayangin ang pagkakataon. Silver at four. Ito naman sa horse, may travel star sa work mo, makapag-work ka ulit sa ibang bansa. Pagdating naman sa negosyo, malapit na ang iyong pinapangarap na negosyo. Pink at nine. Goat muna tayo, ikaw ang pinakamaswerte rin ngayong araw na to. May money star pagdating sa business. Good health star also, swerte. White at seven ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, third party star, iwasan. Iwasan din ang mga maling direksyon sa water sa bahay. Ipa-feng shui yan kay Master Hanz Cua. Magpunta kay Doc para wag na pong palalain ang mga sakit sa'yo. May taong naiintindihan ka kahit galit dahil mahal ka nila. Gray at twelve ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, may happy love life star. Pagdating sa kaibigan ay tutulong sa'yo. Pagdating naman sa work, maraming customer ang magtatangkilik sa'yo. Mainam pa rin maging ready sa lahat ng mga unexpected expenses. Huwag kung ano-ano pinagsasabi dahil maraming posible ka mapaaway dito. Blue at fifteen. Doggy naman tayo, magkaroon ng tampuhan, ngunit magkakaayos din kayo. Love life, posible magkahiwalay ng karelasyon mo. Yellow at eighteen sa dog. Year of the Pig naman tayo, madaling sabihin, ngunit mahirap gawin, panindigan ang mga sinasabi o pina, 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 sinasabi o pangako mo. Mag, mag-agahan na magbenta kung ano man meron mo. Orange at one ang swerte sa chart. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte nyo dahil nasa palad nyo nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.